Hello guys, good morning. Welcome back to my video guys. So karon is naa ta diri sa bukid. No, mao jud no. Nagadto mo jud ko diri ganiha pero pakita nako sa akong gipadala sa akong papa. So mao no ang gibitbit nagbitbit og sinina. Bali isa ni sa sako dayon nagpalit po kog grocery daan niaging semana pa jud wa nadala kay wa mi nangadto diri. Tayo nagpadala po ko og palit ko bugas, naa poy mga pan at saka gulay no. Ani <clears throat> nag-abot ako diri po mamahaw mo nagkaon na lang ko <laughs> kanon og bagoong mao na gipamahaw nako. Kay diri guys, diri jud ning part mao ni abuhan sa akong papa no. Mao ra jud no, gamay ra jud siya. Mao ra ning gamit niya taon jud. Siya ra man nagkapoy diri akong papa fifty-seven years old na. Ganihan no naa pa sa akong video. O kabantay ganihan na nag-video ko. <clears throat> Wala dito naka wala di voice nga gawas kay naa ni nakasaksak permente sa akong cellphone nakapugong din ni. Mao na i-record na lang nako niya. Ang voice cover na lang nako to isang video kay sayang man pod. Kasi diri nga part no, gamay ra jud pwesto ni sa akong papa. Diri ara jud siya, gamay ra jud siya pwesto. Diri jud siya matulog usahay lang. Kani din nagkalat rin gamit siya ra may isa sa ra jud bahala ni kay mao ra man gyapon sige kog aron siya ni mabungkag magyapon ni so siya ra jud bahala niya. Kay unya mga tag pambing so mag video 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 ta dito unya kay maadto tag minteryo sa akong mama unya bisitahon akong mama niya pero magkita-kita siya po niya. So let's go.